Nawawala nga pala yung bibi ko.
Kaya nagpasama ako sa aso ko na si Natro dito sa dagat.
Isang beses kasi iginala ko yung bibi ko dito sa dagat at tuwang-tuwa siya.
Natulog lang kami ng gabi at kinaumagahan wala na siya.
Hindi pa man ako masyadong nakakalayo. Nakakarinig na ako ng mga iba't ibang siya para umiiyak ba? Hindi naman siguro yung bibi ko kasi walang lumabas. Dito ko nga pala siya pinalangoy noon. Kaya eto lumusong ako, iniisip ko baka pumunta siya dito. Hanggang sa nakakita nga ako na para may bilog-bilog. Tapos para nakakarinig na naman ako ng iyak ng bibi. Kaya naman sinubukan kong lapitan. Baka lumalangoy lang siya dito at nakasisid lang. Pero nang makita ko na malapit, ang gulong lang pala to. Kaya naman tinuntungan ko na lang to para tumingin-tingin sa paligid. Kasi wala naman ako ibang maisip na pupuntahan niya kung dito lang sa dagat. Sinubukan ko na nga siyang hanapin pero ibang mga ibon lang nakikita ko. Mga tagak lang tsaka mga flamingong lumilipad. Pero meron pa ako isang talagang pinaka nakagulat. Kasi magkabilaan. Sa kabila palabas pa lang ang araw. Maaga na pero nagtataka bakit meron pa ring moon? Diba dapat wala na yan? Umahon na nga ako sa tubig at naglakad-lakad na lang. Baka sakali makita ko dito yung bibi ko na naglalakad-lakad. Pero hindi talaga, ibang ibon talaga ang mga nakikita ko. At sa paghahanap ko ng bibe, sa gulat ko nakakita ko ng legendary na bibe. Ito yung mga bibe na akala ko sa Amerika lang meron. Nakakita ko ng bibe na lumilipad. Sa totoo lang, sobrang dami niyan dito sa amin. Ang kaso lang hindi namin makita ng malapitan. Ito nga yung slow motion. Araw-araw talaga nakakakita kami ng ganyan, lalo na kapag tag-ulan. Ayan pa naman yung pangarap kong alagaan. Sinubukan ko nga habulin kasi nagpunta siya sa matataas na damuhan. Sobrang mailap sila, makarinig lang ng yapak. Talagang lumilipad na agad sila. Minsan nakikita namin sila as isahan lang. Pero minsan kapag tumataas yung tubig sa amin, minsan madami nakikita namin, may mga kasama pang seho. Dahil kasi hindi ko na nakita si BEBI, nalulungkot ako para kay Kenchi.
Kasi kayo eh. Kayo kasi hindi nyo binabantayan. Ayan, nawala tuloy. So kaya pumunta yung bibe, si Baby. Ha, saan pumunta? Wawa naman tuloy si Kenchi, mag-isa na lang. Wawa naman.
Nakita ko nga na parang nalulungkot ang sisiw ko na si Kenchi. Kaya naman ito, pinakain ko na lang siya para hindi na siya malungkot at bumalik ang lakas niya. Kasi tingin ko hindi naman siya kinain ng pusa at ng daga. Kasi kung nangyari man yan, dapat si Kenchi rin, di ba? Kaya ang hula ko ay nakalabas siya sa bahay niya. Kaya naman parang hindi malungkot si Kenchi. Eto, at nagpunta ako sa isang farm ng mga bibe. Meron ditong bibe, meron din ditong Peking duck, meron din ditong tinatawag na bitek, binagsamang bibe at saka itik. Sila yung kulay brown at kulay itim. Kaya naman bumili ako dito na isang piraso. Yun nga lang, dahil sama-sama sila, hindi namin alam dito kung ano ba dito yung bibe at Peking duck. Basta sure lang namin dyan yung itim, yun yung itik. Hinulaan ko na lang na sana Peking duck tong nakuha ko.
Kasi medyo mahaba yung tuka niya at medyo kulay orange pa. Yun lang yung pinagbasihan ko pero sana tama. At ngayon nga isasama ko na siya kay Kenchi. Titignan ko kung ano magiging reaction niya. Napansin ko nga na parang hindi siya pinapansin ni Kenchi. Siguro dahil alam naman niya na hindi yan si BEBI. Pero ito naman Peking duck, masyadong shy type din. Hindi niya kinikibo si Kenchi. Sobrang dami nga pala nagsuggest sa akin. Dapat daw yung bahay nila ilagyan ko ng steel matting para kung sakali man talagang meron daga at pusa, hindi sila mapapahamak dahil hindi sila kasya. Pero tulad nga na sabi ko kanina, kung pusa man o daga talaga may gawa kung bakit nawawala si BEBI, hindi ba dapat si Kenchi din? Kaya naging kutob ko na lang siya ay nakalabas. Dahil medyo maliit pa siya ay nagkasya siya sa mga butas. After ko maglagay nitong net, eto na nga ang kinalabasan. Siguro naman ay safe na safe na sila dito. Pansamantala lang naman to eh. Kaya nyo, paglaki nyo, aalisin ko na kayo dito. Bumili na nga din pala ako ng bagong pakainan. Saktong-sakto nga lang yung size eh. Ayan, hindi na sila mag-aagawan. Tulad ng nauna kong bibi na si Baby, kapag pinapakain ko sila ay lumalayo muna ako, baka kasi nahihiya lang. Pero ayun nga, nakatingin lang siya, tayo pa niya kumain, uminom lang siya ng tubig. Ngayon, nag-iisip naman ako kung ano maganda ipangalan sa kanya. Dalawa kasi pinagpipilian ko, si Adobo o si Kinulob. Kayo, ano sa tingin nyo? Comment nyo na. So yun lang muna. Thanks for watching. Bye-bye! Yeah!